Oo naman, langga, kasi sabi nga, everybody deserve a second chance basta totoo yung pagbabago. Exactly po. Basta nakikita mo yung totoong pagbabago sa kanya, why not, 'di ba? Nabigyan mo ng second chance yung tao. Pero kung nakikita mo naman na ginagamit lang niya yung pagmamakaawa niya, pag ano niya, yung pagpapanggap niya, yung ganun, no? Huwag niyong bigyan ng second chance. Minsan kasi yung mga tao magagaling mag-ano eh, magagaling magpanggap eh. Tapos yung pala, sa pagpapanggap nila, may pinaplano sila, mga ganun. Kaya, wag din tayong basta katiwala. Kasi, may mga tao mapagsamantala eh. Ganun sila eh. Sasabihin nila, ano na, mabuting tao na sila. Pero yung pala, nag-iibang anyo kapag nakatalikod ka na. Diba? Ganun sila.